Iginiit ni Attorney Israelito Torreon, siyang lead counsel ni Senator Bato de la Rosa, na hindi na dapat kumikilala ang Pilipinas sa I C C mula nang kumalas ang bansa sa Rome Statute noong twenty nineteen. Dahil dito, walang obligasyon ang Pilipinas na makipag-cooperate. Kinwestiyon din niya ang pinagmulan at legal na otoridad ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla sa umano'y pagkakaroon ng kopya ng warrant.
Aw, natingala bitaw pud ko ang ating atuang ombudsman nga nung ingani ni siya nga di man na parte siyang trabaho. So gitindugan na lang gid niya. Kung sa ato pa na gisistiniran ang burit.
Pinaliwanag pa ni Torreon na hindi maaring gamitin ang mga extradition rules dahil ang I C C ay hindi isang state o isang bansa, kaya hindi pasok sa mga umiiral na extradition treaties o batas ng Pilipinas. Wala rin umanong I R R o Implementing Rules and Regulation o proseso sa ilalim ng local laws na maaring pagbatayan ng surrender sa I C C. Nabatid na umapila sa Korte Suprema si Senador Bato de la Rosa sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Torreon para pigilan ang pagpapatupad ng umano'y warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Naghain sila ng dalawang very urgent manifestations. Una, humiling ng temporary restraining order upang hadlangan ang anumang implementasyon ng I C C warrant. Ikalawa, isang mosyon na atasan ang ombudsman na magsumite sa Korte Suprema ng kopya ng sinasabing warrant.
Dapat wala na'y uh, pakialam ang Pilipinas sa I C C kay our courts are functioning, our judicial system is functioning. So there is no need really to file cases before the I C C. If there are really cases against Senator Bato de la Rosa or even against Tatay Digong, uh, i-file nila dire.
Ang tinig ni Attorney Israelito Torreon. Inaasahang diringgin ng Korte Suprema ang mga inihaing mosyon habang patuloy ang paglilinaw sa usapin ng I C C jurisdiction sa Pilipinas. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.